Kung kaisa, mainit-init ko kay Bongbong. Kay tuman ka kabalan. Pero kung kaisa, di man malikawan. Gapindot man ang akon dughan.
Hari ko mambo, hari ko mambo, ye. Hari ka chiyo girlfriend, mambo, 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 mambo. Kabalan! Hilanat ko ba? Kakinatol ang tutunlan. Gakutoy ang tiyan. Daw ginahangin-hangin. Ano ni maayo nga bulong man? <coughs> Daw indi mapatihan. Nadutlan ang kabalan. <laughs> Ano ning nami nga bulong man? Gibis to the rescue. <laughs> Amo na ning pagkakabalan ko. Indi pa sa maghatag bulong. Kamu, may kwarta. Bongbong niya ta. Watch and learn. Diskarte sang Kabalan.
Bes.
Ano ka, Bong?
Lain sa matyag ko.
Lain matyag mo?
Oo.
Dutlan ka pa?
Natural lang na iya, kay tao man lang tamo.
Lang ka pa.
<laughs> May bulong ka da?
Bulong?
Bulong.
Mabakal ka?
Mabakal ko. Cash na iya, may kwarta ko.
Lan, mayo na tagal na, ito kay way lang utangay. O, tama lang tiyanggi ko, ay nakalbo, no?
<laughs>
Oo, mayo kay sindi ka.
Bakal ko da bulong, be.
Ano pa kita batyag mo, aw?
Lain, nagakatol di mo. Oh, uwak. Tapos, daw gasul-ab lang akon tiyan, aw. May hangin-hangin, daw ginapanuhot ko.
Panuhot?
Oo.
Gakinutoy tiyan mo?
Kinutoy. Tapos wala labot daw, gina-insomnia pa ko.
Gina-insomnia. Ginabarukoy ka ubo. Daw gapalangatol di mo tutunlan.
Katol.
Tapos, hindi ka mayo katulog.
Hindi gid eh.
Tapos, daw ginapanuhot ka sang hangin-hangin.
Oo.
Gakinutoy ang tiyan mo.
Kinutoy, gabarikutot gani ko sa sakit.
Himala nga nadutlan ka pa.
Wala gani. Kabalan ako, dutlan pa.
Oh, gani, may balaan mo.
Hindi na, may bulong ka da?
Ay.
Bakla ko da.
Ari ang CL. CL 77. Herbal ni sa, Bong, herbal. Nami ni siya sa nagapalangatol bla.
Ay, tuod ka?
Natutunlan.
Oo.
Tapos na-insomnia ka. Tapos nahangin-hangin lawas mo, gakinutoy tiyan mo.
Oo.
Oo, nami ni siya. Tapos hindi ka katulog, inubo, tanan-tanan, daw halos tanan nami ni siya.
Dala yan na tanan?
Herbal niya, Bong, herbal.
Ay. Ti, oo, sige, sige, nami ko testingan.
Oo.
O, pila ni?
90 lang na.
90?
Barato lang na, sa magbakal ka isa-isa nga bulong nga Ano, aray, ayo ko na yan, dayon.
Lawig-lawig ni nga usar ko, guro, ay.
Oy, lawig eh.
Aga, ay na lang ko na dayon, ano, ng biskwit.
Biskwit.
Tapos chocolate na. Kay paborito na sa apo ko. Pampers na lang dayon, kay way ko sa Pampers.
Pampers.
Lain diya sa ubo ko, ya. Uy, katol ka sa puto ako. Dala na di, dala na di.
Dali lang, di magdali. Ari mo niya tao ya.
Eh, mainom na ko pito-pito.
Oo. Ano na dan chocolate kag ang biskwit, oh.
Ito na ne, pati, ano, 180, eh?
180 tanan. Oo.
Ay, na. Diskarte na ni. Oh. Dali lang.
Daw kadalom sa bulsa mo, oh.
Di na tuman.
Ang ano?
Pila rin bird ya. Yung,
Ang ano?
Nadula ang kwarta ko, 1,000 pa to.
Alam, di ba nga 1,000?
Di na tuman.
Araw-araw. Ikaw madulaan. Mo ka bahol ya, Bong. Diskarte ka pa.
Ikaw gani nadulaan ka ba sa nangigad, Shin? Natural lang na sa tao nga madulaan. Di na tuman.
Ano gani diskarte mo nga, ano kay binuisit bala, Bong, aga pa bala, Bong.
Hindi tuon man 1,000 ko di, oh, nadula lang.
Kung naman diskartehan mo.
Wala ko gadiskarte sa imo. Ya, kita mo nagbakal pa, mabakal pa gani ko bulong sa imo nga CL 77. Dula gid na.
Wala ka na inugbayad?
Wala eh, wala na eh.
Ito dala di, balik niya.
Hindi na.
Diskarte na imo ya. Diskarte, lugay na diskarte mo nga. Balik na, balik na.
Kuhaon mo gid ni.
Natural, way ka bayad.
Ito maluwas ako. Lain na sa pamatyag mo, kuhaon mo gid ni.
Sino lain matyag?
Ako eh. Paano ko kung hindi ko katubaran sa CL 77? Kung mapatay ko, be.
Mayo gani.
Mayo gani. Ako gusto mapatay ko.
Maluoy. Diyos ko, para magbuhay na lang yung mga problema ko, di ba?
Lain sa imo batasan. May mga kabataan ko. Paano ko kung hindi masulbar ang ginabatyag ko sa lawas ko, hindi mabulong? Paano sila, sino mapakaon sa kabataan ko? Ikaw, nakabigato man gani sa imo.
Bong, negosyo niya ako niya, Bong. Naintindihan ko yung mga sitwasyon niyo. Tani, intindihan niyo man sitwasyon namon nga gatiyangge lang, gapangabuhi lang kami sa insakto.
Sige. Kung kuhaon mo ni. Oh. Wala. Mas maayo na lang gani mapatay ko. Takal ko yung mga buhi. May pamadula na lang ko sa kalibutan.
Dali, dali lang, dali lang.
Ano?
Seryoso ka nga nadula to kwarta mo?
Amo na ni sitwasyon ko. Mabinutig pa ko. Hindi ko ya mabutig, bis ko. Ang hambal ko sa imo. Hindi ko ya butigon.
Oh, sige na, sige na, sige na, hindi na mag-ano, oh. Imna ng CL77 para magmayo na pamatyag mo. Oh, wala na sa mga kabataan mo.
Salamat gid, ah. Hulog ka ng Diyos.
Sige na. Kabudlay sang balatyagon nga maluluy-on. Kung kaisa, mainit-init ko kay Bongbong. Kay tuman ka kabalan. Pero kung kaisa, di man malikawan. Gapindot man ang akon dughan.
Kamo nga manugpautang, pating-ahan nyo ang mga balatyagon nyo. Kay kami nga manug-utang, lampingasan, wala huya, kabalan! Hari ko, ma'am, hari ko, ma'am, buye. Hari ka, chiyo, girlfriend, mambo, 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 mambo. Kabalan!
Ha ha! Sa CL77, tiko. <laughs> Sa CL77, madula ang imo ubo.
Madula ang imo sip-on.
Madula ang palangatol sang imo tutunlan.
Madula ang arikis mo.
<laughs> Aw, anong labot sa arikis?
Aw, hindi niya, wala.
Ay, Madula ang insomnia mo.
Madula ang sip-on mo.
Madula, sa chule.
Sige lang.
<laughs> Madula ang palalakit sang tiyan mo.
Madula ang hangin-hangin sa tiyan mo man.
Okay. Try nyo ni ang CL77, mga kabalan. Pure herbal. Wala sang side effect sa imo kalawasan. Kag ini napamatud-an na halin sang una sang aton mga katigulangan. Basta CL77, 90 pesos lang, kakas ang tanan nga ginabatyag mo.
Tiko ang CL77.
<laughs>